Sabi ko nga kanina, because I'm in love. Ay, in love na naman.
<chuckles>
Palaging in love, nakakainis.
My God.
Oo, pero gaano matagal mo na bang plano na magpaiksi ng buhok?
This year talaga. Gusto ko talaga magpagupit talaga.
Anong sabi ni Dong nung nakita niya yung new hair?
Gusto niya. Oo.
Uh-huh, anong reaksyon niya?
Actually, siyempre bago ako magpagupit, sinabi ko sa kanya.
Pre oo, tapos?
Gano'n naman kaming dalawa eh. Sabi niya, "Go."
Sabi oh, ta's nakita niya sabi niya, "Grabe lalo kang gumanda," gano'n?
Mm.
<laughs> Ikaw talaga, basta gustong-gusto niya.
At the first month of the year, renewal ng contract mo for this endorsement.
Hmm.
So, ito, eh, simula pa lang?
Mm. Napa-oo lang ako.
Oo. Oo, pero ano naman ano, na sabi mo nga pagka yung mag-e-end ng year talagang yung mga endorsement alam pinaplano na yung mga schedule.
Mm. Mm, mm.
So, talagang ganun ka ka-meticulous 'no, pagdating sa
Oo, eh, medyo ano ako niyan, very organized talaga ako pagdating sa mga ine-endorso ko at sa mga gagawin ko talaga. Gusto ko 'yan nakalatag lahat, malinis lahat.
Oo, at, so ano pa ang mga, goals and plans for the year?
The year, ang gusto ko lang din talaga is, mas magkaroon kami ng mas malalim na relasyon ng mga anak ko and especially the relationship with Dong kasi lumalaki na yung mga anak ko, eh. Alam mo yun kapag lumalaki na pala yung mga anak mo, nag-iiba na talaga lahat. Totoo talaga yung sinasabi nila. So, gusto kong magkaroon ng mas malalim na relasyon pa para sa mga anak ko.
Oo.
And especially kami ni Dong, kahit anong busy namin, nag-promise talaga kami sa isa't isa na magkakaroon talaga kami ng time namin together.
Time. Oo.
Nakakatuwa nga yung start ng year na magkakasama kayong mag-anak sa Dubai para at talagang kitang-kita yung ano, yung saya ng family.
Mm. Kaya talaga nag-break din ako in social media,
Mm.
Oo nga, pansin ko rin, mhm.
na talagang wala talaga akong post kasi gusto kong maramdaman ng mga anak ko na hindi importante yung telepono ko. Sila yung naka-focus ako at sila yung importante sa akin.
Mm, mm. Ano yung ano nila, reaction nila nung nasa Dubai na kayo kasi
Actually ya
Masaya talaga kami, as in lahat yata, basta lahat ng park pinuntahan namin. Tapos actually nag-beach pa nga kami dun. So, alam mo yun, kahit malamig, tinry talaga namin lahat ng mga bago sa amin.
Mhm.
So, alam mo yung 'pag pinag-uusapan pa rin namin hanggang ngayon, anong favorite mo na pupuntahan natin? So, yun pa rin yung sinasabi nila.
Oo, ano yung, naging ano nila, ano yung pinaka naging na favorite nila? Gusto ba nila yung sand dunes, gusto nila?
Ang favorite part nila is yung magkakasama kami everyday na hindi namin kailangan, "Aalis kami ha, because mama have work, daddy have work."
Mm.
Talagang sabi niya, "Mom, Dad, is this real?" Sabi namin, "Bakit?"
Mm.
"Because you don't have work."
Kilala kita.
Parang, ah, okey.
<chuckles>
So, alam na nila, naiintindihan nila na ang trabaho ay trabaho. Pero 'pag nandito kami, kayo yung focus namin. At yun talaga yung goal namin ni Dong na maramdaman nila na kasi actually, di ba, yung last last year nung time ng Rewind, wala talaga kaming
Hmm.
Wala, oo nga.
time at all.
Oo,
Na parang
Mhm.
oo nga.
umiiyak si Zia sa akin na, "Mom, it's Christmas and then Christmas you have work?" Parang, Medyo
Hmm, oo nga.
So ibig mm.
Pero 'tong Dubai niyo after New Year naman 'to, 'di ba?
Dun kami nag-New Year.
Oo, dun kayo okey, for New Year, mm.
Dire-diretso na yun. <laughs>
Oo, ano talagang kumbaga yun yung parang pinaka-gift niyo rin sa mga
<clears throat>
Oo, kumbaga ang trabaho sa amin ay mahalaga, trabaho, pero ang pinaka-goal talaga namin is bigyan sila ng mga memories na hindi nila makakalimutan na kasama kaming dalawa.
bata. Oo, ano ano yung hanggang ngayon sinasabi-sabi pa rin nung dalawa dun sa experience?
Pumunta kasi kami dun sa Atlantis Ocean, eh, yung nag-slide-slide kami na talagang tinry namin lahat na ang lamig nung lugar, pero nanginginig na kami, pero nagsi-swimming pa rin kami.
Oo.
So, alam mo yun, hindi naman namin nagagawa dito yun, eh, kasi palagi tayong mainit dito, 'di ba?
Mm. Correct.
So, ang dami namin na-experience dun na parang 'pag binabalikan din namin ni Dong, parang ito yung totoong buhay na gusto nating ibigay at iparamdam sa mga anak natin.
Mm.
Pero siyempre work is work,
Yan.
So
'di ba?
Babalikan ko.
when is the next trip?
Wala pa.
Wala pa.
Kakauwi lang namin, baka magalit na yung GMA.
<chuckles> Oo, kailan ka raw ulit gagawa ng bagong series?
Bakasyon na naman kayo?
Within the year?
Oo, eh. Ang dami. Actually, nakakatawa si GMA kasi ang ganda ng offer talaga nila. At dalawa yung gagawin ko sa kanila this year.
Ay taray! So, 2 teleserye this year?
Oo.
Mm.
Basta iba yung ibang concept yung isa, tapos may pelikula din. So, kaya kailangan talaga ng time management para at least mabalanse ko pa rin na nag-aalaga pa rin ako on the kids.
Napakatagal niyo na ni Dong.